Hello mga kasari! Welcome back again sa ating munting channel. Ayan, nagbabalik naman po ang inyong super tindera ng Magum. Ayan, so for today's video mga kasari ay nag-rearrange po ako ng aking mga chichirya section mga kasari. Yung mga biscuit po ay nilipat ko po ng lagayan kasi ay hindi po makita ng mga chikiting. So kaya nilagay ko po ng maayos para makita ng mga bata. So bago ko po ipapakita sa inyo mga kasari ang aking ginawa kanina. So ano na po ito mga kasari. Natapos na po akong nag-rearrange. So hindi ko na po ipapakita sa inyo ang aking ginawa. Ang i-share ko lang po sa inyo ngayon mga kasari ay tapos na po. Tapos ko na pong na-rearrange po ang aking mga pagkain ng mga bata mga kasari. Yung mga like Fudgee Barr, ayan. Nire-rearrange ko po mga kasari para makita po ng mga bata. Nakita kong pangag. Hello. Hello mga kasari, welcome back again sa ating munting channel. It's me again, Chang Vlog. Ayan, sa hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Emily Garcia Sibio. Ayan, Garcia po ang aking apelyido noong dalaga pa po mga kasari. Ayan. Dahil ngayon ay minyo na or not virgin na.
Virginan na. So, yung apelyido natin ay Sebio na po mga kasari. Ayan.
So, yung apelyido natin ay Sebio na po mga kasari. Ayan. So, ayan na mga kasari. For today's video ay ipapakita ko po sa inyo mga kasari ang na-rearrange ko pong mga pagkain ng mga bata. So, ito ay napakaganda na po tingnan mga kasari at nakakaakit na po ng mga bata mga kasari. So, ang title po natin dito mga kasari, paano natin paaakitin ang mga customer nating mga bata. So, ngayon po ay maaakit na po sila mga kasari or mahatak natin po mga kasari dahil ay makita na po nila ang ating mga paninda. So, dati po ay nandito lang po sa ating stante nakalagay. So, hindi po nila makita mga kasari kung ano pong mga flavor, ano pong mga pangalan, hindi po nila nakita. So, ang nakita lang po nila mga kasari ay color. So, hindi po nila Hindi po nila alam kung ano pong mga pangalan ng mga biskwit na yan, yung mga Fudgee Barr na yan, anong mga flavor. So, ngayon po ay ginawan ko ng paraan mga kasari na ilagay ko po ng maayos para makita ng mga bata. At ngayon po mga kasari, nakakasad po kasi marami pong expired ng aking mga paninda. Ayan. So, tulad ng mga Fudgee Barr po mga kasari, hindi ko po namalayan na may expired na pala. So, kanina po ay nag-rearrange ko po, tiningnan ko po mga kasari kung ano po ang mga items na na-expired na. So, kinuha ko na po yung expired items mga kasari at pinalitan ko na po ng mga items na hindi pa expired. Ayan. So, ang paraan ko na ngayon mga kasari na para hindi aabutan ng expired ang ating paninda ay nilagay ko na po siya sa tie mga kasari. Ginawan ko na po siya ng paraan na para itay, para hindi na po siya maabutan ng expired. So, ang daming expired na mga items po mga kasari. So, alam ko pong naranasan niyo po mga kasari. Hindi po natin, ano ba yan? Hindi po natin sinasadya mga kasari na ma-expirean talaga tayo. May time din mga kasari na ma-expired talaga yung items natin. Lalong-lalo na po mga kasari na mahina ang ating bintahan, lalo na sa mga pagkain ng mga bata. Yung time na yun mga kasari, noong last month, mahina po ang aking bintahan dito mga kasari. Lalong-lalo na po noong last week, kaka-start ng klase. Grabe ang hina po ng bintahan natin mga kasari. Kasi yung ibang mga nanay ay doon na po sila bumili ng mga baon ng kanilang mga anak. Doon na po sila bumili sa bayan. So, imbis masaya ako sa starting ng klase mga kasari, ayun, nakakalungkot talaga kasi yung ating mga panindang hinahanda noon pa, hindi po masyadong mabinta. So, ang pinakabinta ko lang dito mga kasari ay yung mga hotdog, mga dilata. Yun po ang pinakabinta dito sa akin, pangbaon ng mga bata. Pero sa pagkain ng mga bata mga kasari, tulad ng mga biskwit, Fudgee Barr, hindi po mabinta. Napakahina po ang ating bintahan. So, hindi po natin sinasadya na ma-expirean talaga tayo ng item. So, ayun mga kasari, charge to experience na lang po mga kasari na magkaroon tayo ng items na expired. So, alam ko pong nararanasan nyo rin po mga kasari. Ayan, wala tayong magagawa kasi yun naman eh, mayroon naman pong expiration po ang mga item.
Ayan. So, ang bigas po mga kasari ay tag 2,180 na po ang sako. Ayan. So, tingnan po natin kung magkano po ang ating bintahan sa bigas. Kasi, ayan, yung bigas po mga kasari ay medyo bumaba na po. Pero mahal pa rin mga kasari kasi lagpas po ay 2,180.
Ayan, hindi pa rin nagbalik sa ano mga kasari, hindi pa bumalik sa dati na 1.9 ang sako or 1.8. Ayan. Mahal pa rin ngayon mga kasari kasi 2,180 pa rin ang sako. So sana ay bumaba pa para tayo ay hindi mahirapan sa pagbinta ng bigas.
So ayan po mga kasari, mayroon po tayong mga daing. Ito po ang aking pinadala kay Mr. doon po sa New Corella. Siya po ang aking pinapalengke ng mga yung mga daing kasi mabigat po mga kasari kapag tayo po ay mag bitbit ng mga na mga pinalengke natin ng mga daing. Ayan. So mayroon tayong marot. Ayan, mayroon po tayong kasig na daing. Ayan. So ang puhunan natin dyan mga kasari is 140. Ayan. Yung sapsap, yung bombay, ayan. At saka yung chorizo. Ayan. Ayan. So, 6 na bag po ang chorizo natin. So, ang bintahan natin dyan is 24. Ayan, mayroon po tayong hotdog. Ayan. Ang bintahan po natin ng hotdog is 46 ang bag. Kapag tingi-tingi po mga kasari ay 8 pesos po ang ating bintahan bawat isa. Ayan. Ayan. So, 11 bags po yan mga kasari. Ayan, yun po ang pinakamabinta po dito sa aking tindahan mga kasari kapag tingklase, yung mga hotdog, chorizo. Ayan. So, mayroon po tayong ginamos. Mayroon po tayong noodles. Ang bintahan po natin sa noodles mga kasari ay 11 pesos. Yung ginamos pala mga kasari ay tag 15 pesos ang gramo. Yung UTC tungog ay 60 pesos po ang ating bintahan. Ayan, 18 piraso po yan mga kasari. So, ayan po lahat mga kasari ang nabili ni Mr. po sa ano, New Corella. Ayan, sapsap, Bombay, kasig, at saka marot. And hotdog, chorizo, ayan, homie, at saka UTC tungog. Ayan.
Ayan po, mayroon po tayong homie. 18 pieces po mga kasari yung homie natin. Ayan. Ayan. So, mayroon po tayong ginamos. So, yun po ang ano po dito mga kasari. Fast moving item. So, nagpabili na rin po ako ng bigas kay Mister. Nako mga kasari, bumaba lang po ng konti ang bigas. So, medyo bumaba siya mga kasari, pero may kamahalan pa rin kasi 2,000 plus pa rin ang sako, 2,180. So, hindi pa nagbalik sa dating presyo mga kasari, kaya mahal pa rin ang bugas natin ngayon. 52 ang kilo sa ating bigas.
Ayan. So, ang binili po ni Mr. mga kasari, 1 sack tanner rice, 1 and 1/2 homey beef, 10 packs UTC tungog. Ayan. So, nagpabili na po ako sa kanya ng 1 kilo sapsap na daing, 1 kilo kasig, 3/4 marot, at 1 kilo bombay. Ayan, nilagyan ko po ng dili kaayo dagko para hindi makalimutan ni Mr. mga kasari, baka yung malaki yung binibilhin niya at mahirapan tayo sa pagpresyo kapag malaki po ang ating bombay. So, 6 na bag na hotdog jumbo, 1/4, at 5 bag na hotdog small, 1/4 din. So, 6 na bag na chorizo, yung chorizo na tag 350 pesos. Ayan. So, nagpabili na rin po ako ng ginamos mga kasari dahil ang ginamos ay pinakamabenta po dito sa akin. 2.5 kilo ginamos. Ayan. So, ito mga kasari ay hindi po ako magpapawala nito dahil ito ay napaka-importante po dito sa aking tindahan. Ito ay mabintang mabinta po, lalong-lalo na po sa umaga. Ayan. Lalong-lalo na po sa mga taong kunti lang po ang kanilang pera. So, kaya nilang bilhin po yung mga daing mga kasari kasi yung daing po dito mga kasari ay mura lang po. Yung pinakamahal dito is 25 pesos lang po ang repack. Ang ano po, kadalasan po ng aking bintahan ng daing ay 25 pesos, 17 pesos, 14 pesos. Yun lang po ang aking presyuhan po dito sa daing mga kasari. Ayan. So, kadalasan po mga kasari ay mabenta po ang aking mga daing. At saka yung mga ripak-ripak natin na mga produkto. Yun po ang pinakamabenta po dito sa akin mga kasari. Kaya hindi pwedeng wala po ako niyan. So, ayan po mga kasari.
Ayan po lahat ang nagastos ni Mister. Nagpapadala po ako sa kanya ng 5,000 cash. Ayan. So, ayan po ang nagastos niya, 4,354.50. Ayan. So, yung iba ay nabalik na po ang ano, sukli po mga kasari. Andito na po sa akin. Tapos si Mister ay dumiretso sa Maragusan. Ayan. Ayan.
So, ayan po mga kasari, sakto po mga kasari, andito po ang delivery ng ating tinapay. Ayan, 300 plus po ang ating nabayaran po dito. So, dahil Monday ngayon mga kasari, ay deliver po ng ating tinapay at saka deliver ng dumoy na tubig. Ayan po ang ating dumoy po mga kasari. 9 galon po ang ating nabili po sa kanila mga kasari. So, 180 po ang ating puhunan dyan. Ayan. So, ayan na po mga kasari. Ito na po ang aking ginawang ripak-ripak kagabi mga kasari. Kahapon, ito yung time nag-live po ako mga kasari na na-delete ko po ang aking live kasi naka-copyright po. So, ayan po ang aking ginawa kahapon. Ayan, nagripak ng mga daing, asukal at munggos. So, ngayon po ay yun po ang aking ginawa mga kasari. Nag-rearrange po ng mga pagkain ng mga bata. Ayan, so napakagandang tingnan dahil attractive na po sa mga bata mga kasari. Nakakahatak na po ito ng binta. Ayan, lalong-lalo na po sa mga bata. At ayan mga kasari, makikita na po nila ang kanilang bilhin, ang kanilang gusto, kung ano pong gusto nilang bilhin po mga kasari. Ayan, nakakaakit po siya tingnan mga kasari dahil maganda pong pagka-arrange. Ayan, yun po ang aking technique mga kasari para mapalaki po ang ating binta. Ayan. So, kaka-arrange ko lang po kanina mga kasari, marami na pong bumibili. So, yung nilagay ko po sa estante mga kasari, ay minsan lang po ay mayroong bumibili niyan mga kasari dahil hindi po nila nakita kung ano pong itsura ng mga pagkain na yan. So ngayon ay nailagay ko na po sa tay. Ayan, nailagay ko na po ng ganyan. Ayan, marami na pong bumibili mga kasari. So ito na po ang aking technique ngayon na makahatak ng mga customer. Ayan po ang aking mga daing. Nilagay ko po sa harapan mga kasari para Makita ng mga customer. So ayan po mga kasari, ito po ang gawin nyo po mga kasari dahil napakaganda pong diskarte ito mga kasari at ito ay madaling makahatak ng binta po mga kasari. Ayan. Kasi sa displayhan po natin mga kasari ay napapawaw po sila sa ating display, kaya ayan, yung customer natin na hindi bumibili ay mapapabili na rin dahil sa nakita nilang mga nakalagay sa ating harapan po mga kasari. Ayan. So bumili sila ng isang items mga kasari. So ayan, marami silang maibgan na mga pagkaon. So makapalit jud sila.